What's up mga idol? Meron tayo ditong karne ng liempo. Tara, lutuin natin to. Ay mga idol, ito, binili ko liempo. Ayan, dito lang namin ito binili sa baba. May nakita ko sa YouTube na pwede palang ikilaw ang baboy. So tara, simulan natin. Okay. Mga idol, nakapagpadingas na tayo dito. So lalagyan na natin ito liempo. Bale wala tong asin o paminta na nilagay. As in siya lang kasi titimplahan naman natin ito mamaya. Medyo malakas yung baga ng uling natin. Baliktaran natin para hindi siya mabigla. Kaya ikot-ikot na lang natin siya. Alagaan na lang natin sa baliktad. Habang niluluto ni Jan yung mga liempo natin doon, ngayon naman gagawa tayo ng suka na pantimpla natin dito sa kilawin natin. So dito sa mainit na kawali, lagyan natin ng suka. Tapos lagyan din natin asukal na pula. Pwede rin naman asukal na puti dito. Ginawa ko lang pula para yung kulay. Haluin lang natin hanggang matunaw yung asukal. Mga idol, napalamig na natin ito liempo. Hiwain naman natin. Ayan, hiwa natin pahaba lang. Ayan, ganyan. Mga idol, nahiwa na natin lahat yung karne, yung sibuyas, yung sili, yung pipino. Ngayon naman titimplahan na natin. So lagyan natin itong karne natin dito sa tray natin. Ayan. Naghugas naman ako ng kamay ko mga idol. Sabay-sabay natin ilagay itong sibuyas, pipino, tsaka sili. Pampalasa, asin. At yung asawa niyan, siyempre, paminta. Ito yung niluto natin suka kanina na may asukal. Lagay na rin natin. Tansyahan na lang. Tapos haluin na lang natin para magsama-sama lahat yung lasa.
Mga idol, it's all good in the neighborhood. Mga idol, alam ko na-miss nyo to. Magmi-mix tayo. Pero ngayon mga idol, ang gagawin mo natin is mocktail. Dahil si John Deep siya pwede mag-inom muna at naggagamot. So meron tayo ditong Sprite, Gatorade, tapos meron tayong kalamansi. Tara, mix natin. Lagyan tayo ng Sprite. Higaan natin ng kalamansi. Tapos pampakulay, Gatorade na blue. Tikman natin mga idol. Champion! It's all good in the neighborhood. Ayan, dalawa lang kami ngayon dyan dahil wala yung mga tropa, nasa ano sila, mga nasa trabaho. O pre, tikman natin tong kilawin natin na liempo.
Kilawing liempo.
O, ikaw muna, ikaw. Ay, hindi, may isang kutsara pa dyan ah. Kutsara!
May mga assistant kami dito eh.
May, ano yan?
Ano yan?
Kotong ko sa'yo. <laughs> May tong ano natin, no?
Wala to.
Ayan, no? Tikman natin. Sabay tayo, sabay.
Cheers tayo, pre.
Testing.
Maganda ano, kulay.
Lagyan natin ng ano. Ayan siya mga idol, oh.
Sili, pre.
Yun, oh. Nakikita nyo ba? Medyo ano eh. Hawak lang kasi yung tripod namin. Kalimutan na naman yung ano.
Oh, cheers. Cheers.
Pwede.
Sarap. Pag, ano, liempo, pipino, sa sibuyas, pag pinagsama mo, nagmi-mix yung lasa, masarap. Yung tamis ng ano, tamis ng <clears throat> pipino, yung anghang ng sibuyas, tsaka yung alat nito, kasi di ba nilagyan mo kanina ng asin, tsaka paminta.
O tsaka yung tamis niya, yung niluto natin suka kanina, na nilagyan ko ng ano ng asukal.
Naghalo. Yun
Kaya pala mga idol, hindi ko na siya nilagyan ng kalamansi.
pa.
Kasi ba, ang pagkilawin, di ba, may kalamansi pag yung sa isda.
May kalamansi.
Ito hindi ko nalagyan kasi may suka na baka masyadong umasim. Pero sa inyo naman, kung gusto nyo lagyan, pwede naman.
Pero okay to.
Okay din, no? Ang anghang. Nakain ko sili. Ah, salud tayo. Nagluha yung mata ko. Ang anghang, pampulutan siya. Kasi wala kami alak ngayon eh.
Bawal.
Nagagamot pa kasi siya ano dahil may ano eh.
Naggagamot na. <laughs> Ba ano isipin nila eh.
<laughs> Hindi, joke lang.
Nagbabawasan tayo sa alcohol ngayon, no?
Ayun.
Sakto. Actually mga idol, pwede rin siyang gawing ulam. Pwede din siyang gawing ulam, masarap siyang gawing ulam. Pero siyempre, mas the best siya pulutan.
Kaya lang kami hindi nagkanin. Kasi pinag-uusapan namin kanina, kung magkakanin ba kami hindi. Sabi namin wag na kasi parang mas bagay siya ng ganito lang, ano yung pinapapak.
Eh, sakto, may mocktail tayo.
Kasi pulutan naman talaga ito yun. No? Pero pwede naman yung gawing ulam. Yung itsura niya may hawig siya sa dinakdakan, no?
Ah.
Wala lang siyang mayonnaise kasi dinakdakan parang ganito rin eh. Tapos may utak yata at saka atay.
Utak na, ah.
Tapos may ano. Pero gagawin natin yung mga idol minsan dinakdakan. Sa pako pre. Maanghang pero ano.
Panalo, no? Masarap.
Tingnan mo yung mga nasa harapan natin, no? Mga nagugutom na.
Tignan mo yun, no?
<laughs> May mga kasama kasi mga bata dito. Hindi naman bata, mga kabataan. Ayan sila, oh, sa ano, mga mukha nang nagugutom.
Makakatulong namin.
Sarap. Sarap. Gusto mo ba?
Ito yun. So, tama lang yung ihaw niya kanina.
Oo nga pala mga idol, pag mag-ano kayo, ang ginawa namin dito, hindi namin siya pinagkaihaw talaga ng yung toasted kasi maluluto pa siya sa suka eh. Bale nung niluto namin siya, ayun, nakita niyo naman kanina. Tapos tsaka wala siyang asin, no, ano. Kasi titimplahan nga natin siya kapag yung pangkilawin style na timpla na.
Rekta na siya. Tapos par, yung drinks na minix mo, sakto, refreshing, no?
Ah, nga pala, mga idol, ito. Buti pala, alam mo. Itong gantong style ng drinks, kung gusto niyo siya maging cocktail, pwede siyang lagyan ng gin o kaya vodka. Pwede siyang lagyan. Tapos yun, yung Gatorade, yung Sprite, tsaka kalamansi.
Actually, may ano to eh. May minix ka nito sa isang channel sa kabila.
Ah, yung dati.
Oo.
Oo, gumawa na rin ako dati. Pwede nyo i-check doon sa channel namin sa Tipsy Squad.
Pwede nyo i-check. Tipsy Squad. Oo, pwede nyo i-check.
Oo, dati.
Ngayon, Tipsy Tata na.
Oo, yun. Tipsy Tata na siya ngayon.
Ah, yun. Pwede nyo i-check.
Ah, nga pala, nabanggit mo si Kuya Tata.
Ah, sarap.
Ang sabi niya sa akin, may pinagkaiba pala ang kilawin sa kinilaw.
Kilawin sa kinilaw? Oh,
Oo, ang pagkakaalam ko, natatandaan ko, kung di ako nagkakamali mga idol ah, ang kilawin, yun yung ganito.
Okay.
Niluto mo muna siya Oo.
Oo, bago mo siya nilagyan ng suka.
Ang kinilaw, as in yun yung dilis.
Niluto mo sa suka.
Sa suka na mismo.
Ah, okay.
Oo, kumbaga yun yun.
So yung raw siya, tapos ilalagay mo yung, halimbawa yung dilis, tapos suka, yun yung kinilaw.
Oh, yun yun yung kinilaw. Oo, yung niluto mo muna, yun yung kilawin.
Ah, okay. Gets.
May pinagkaiba pala yun. Kung mali ako, si Tipsy Tata <laughs> sa inyo. Hindi, joke lang.
Akala ko sa ano, sa spelling.
Akala ko dati parehas lang yun eh. Kilawin, kinilaw.
Ah,
Parang siguro sa ibang lugar, ganito lang ang tawag. Ganun. Magkaiba pala talaga.
Ang tumal mo naman, nagbitaw ko ng joke pare. <laughs> Ang tumal na tropa.
<laughs> Ay! Ay, yun ba yun? <laughs> Ngayon ko lang nag-get sa hayop na yan. Sa spelling. <laughs> Sorry, hindi ko na-get.
Seryoso ba isagot eh, no?
Sorry, hindi ko na-get. <laughs> Seryoso kasi ako eh. <laughs> Uy ko. Nga pala, dito lang din kami sa ano. Alam mo do, kapitbahay ng village natin?
Actually, ano pa rin siya naman ng ano ng subdivision natin. Dulo.
Oo.
Dulo tapos ito yung bakod, parang bound ano, hindi siya boundary.
Oo, parang kabila lang, no?
Dead end, parang dead end gano'n.
Parang, oo, ganun. Ano kasi siya mga idol, yung village namin parang may pader. Tapos yun, sa kabila, medyo nakisuyo lang kami sa mga dito para ano. Kasi wala kaming pwestuhan.
Ang sakto. May sapa dito. Ang ganda yung view.
O ayan, dito, may ano sila dito. Sapa ba to? Batis? Ano ba tawag dyan? Ilog? Ilog ba yan? Kasi umaagos eh, no? Basta yun na yun. <laughs> Ano ba tawag doon?
Nagbe-blend yung lasa ng suka na may asukal tapos pepino. Panalo.
Tamis, alat, asim.
Parang salad na nga eh. Alam mo yung salad na ginagawang, yung parang appetizer siya, di ba? Tapos lalagyan mo ng ganito. Parang ganun yung lasa niya.
May parang vinaigrette yung tawag yata doon sa sauce na yun.
Oo.
Kaya nga pala mga idol, gusto ko nga pala mag-thank you sa mga dating subscriber, mga bagong subscriber, mga silent viewers. Kasi nung ano, matagal na hinto tong channel na to, eh, di ba?
Oo nga.
Matagal siya nahinto. Pero nung binalik ko, ayun, nakita naman namin na umaangat yung subscriber o may mga nanonood pa rin.
Nandun pa rin sila.
Kaya thank you sa inyo.
Naghintay pa rin sila, no?
Oo.
Naghintay pa rin sila nung upload natin.
Oo, nag-abang pa rin.
Kahit na matagal.
Kahit 8 months yata ako, almost 1 year ako hindi nakapag-upload eh.
Oo, nag-abang pa rin. Ba't saan ka ba pumunta? Ba't ang tagal mo wala upload?
Ang katulog ko, ay ito. <laughs>
Kita, <laughs> lumabas ang totoo.
Oy, di!
Lumabas ang totoo.
<laughs> Sa ulo ko, pinapanood ng mga asawa natin to.
<laughs>
<laughs> Manda ulit pagdating sa akin, ayaw, no? <laughs>
Ang lakas mo magturo ah. Oh, tapusin na natin to. Baka ano bang masabi natin sa isa't isa.
Oo.
Dalawa lang tayo dito eh.
Oh, wala sila, ano, wala si Baba, ay si Baba, <laughs> si Raymond, si Arvin, tsaka si Kuya Loy, kasi mga nasa trabaho sila.
Si Kuya Loy. Okay.
Yun, isa pa ako, last. Sarap eh.
Last bite, no? Last tayo.
Mukhang yung nasa harapan ko, mukhang gutom na gutom na itsura dun, no?
Iba na nga yung titig eh.
Nakaganon eh, oh.
Nanghihingi. Nakaganon pre oh.
Pabutan ko lang siya. Kaso wag, para tayo nang gagaya.
Abutan, no? Oo.
Sarap.
Oh, last cheers.
Kakamayin ko lang.
Cheers.
Ay mga idol, sana nagustuhan nyo to ha. Pwede siyang ulam, pwedeng pulutan, pwedeng papakin, ganyan. Kung hindi nyo pa nagagawa mga idol, like and subscribe na kayo dyan. Hit nyo rin yung notification bell para sa mga bago nating videos. At dahil dyan, bigla na lang kami mawawala. Mga idol, alam ko na miss ulit. Pwedeng pulutan, pwedeng papakin, ganyan. Sa mga hindi nyo pa, akong mga hindi nyo, ah!
Champion! Champion!